Hello, good evening mga kachi. Kararating ko lang galing sa aking sister doon sa kabilang kalye. Ngayon mga kachi, ano ko nga pala, <laughs> mayroon kaming in-order na cortina. Ito mga kachi, oh, mura lang ito. This is only 38 pesos sa Shopee. Kaso lang na parang nadismaya ako kasi yung kulay hindi tama sa kanilang ano ba dito sa kanilang picture. Yung sa ito parang hindi siya magkakulay. So anyway mga kachi, nandito na ito at itry ko ipalit sa aking cortina. Kalalagay ko lang yan nung Sabado ba yun ng gabi. Kaya ito mga kachi, itry kong ipalitan ulit ang kortina. Maninipis lang to mga kachi kasi nga mura lang. Sa Shopee lang to na akin nabibili. Eh na ano ako kasi nga ang kulay na gusto ko is super makintab yung pagka-green niya. Pero sa ito oh, tingnan mo niyo oh. Yan oh, ang ganda ng pagkakulay na green, di ba? Pero ito siya oh. Yan oh, sa ano nga pala, sa picture nga pala, maano, dark siya, pero sa totoo kulay, hindi siya dark mga kachi. This is it. Oh, siya. So ito mga kachi, akin siyang palitan yung puti ko na kurtina. Nakaraan ko lang ito nilagay mga last Saturday ng gabi. Hindi ko lang na-i-vlog. Ngayon nga pala mga kachi, ako lang mag-isa dito kasi umalis yung mga tao. Na ano lang kasi ako. Parang pag dyan, no, tingnan sa picture, parang ang dark na dark yung pagka-green. Pero sa totoo, hindi naman.
Ay, hindi pala, ano, kailangan. Kasi sa picture nila, ang ganda tingnan. Kahit sa dyan, oh. Dyan sa inyo, parang dark na dark ang pagka-green. Pero hindi. Fake, fake ang pagkakulay. Ano, mga kachi, parang mag-ano lang tayo. Ayan, oh, ang ganda sa tingnan, di ba? Pag dyan sa inyo, pero dito, ewan, pwede na yun. Pagtiyagaan ko na lang, mga kachi, kasi, you know naman, wala na akong trabaho. So, mag-ano lang tayo ng mga murahin na mga kortina. From Shopee. Ano ba yan? Uy, ba't ganon? Hindi pantay. Ayan na. Okay ba? Di ba? Parang ang ganda siya tingnan, no? Yun, ang ganda ng kulay niya. Ay. Desmayado akets. Hindi naman to. Wala man to kay Sherry. Yan lang. Ayan lang, mga kachi.
Mga kachi, next window na naman tayo. At dito, ito siya. Next window ulit, mga kachi. So, alam mo mga kachi, mahilig kasi ako sa mga kortina na mga puti. Kaso lang, nakita ko kasi siya sa ano, nakita ko siya sa Shopee na parang ganda niya tingnan. Pero okay din naman, parang maganda siya tingnan. 38 pesos lang to mga kachi. Na order to namin noong nag 11/11 kasi nga mura daw eh. Mga kachi, ngayon nga pala is 6:30. 6:30 ng gabi. Sobrang haba naman ito. Sana mga kachi, wish ko sana sa darating na Pasko ay ano ba yan? Hindi ko mahanap. Pag dyan sa picture, no, parang kintab ng pagka-green niya. Ano kasi mga kachi, manipis kasi yung tela. Kaya ganun. Ito yung ganito yung itsura niya. Ano ba yan? Sobrang haba na nito. Ay. Ano ba yan? Yun. Sana siguro tinatlo-tatlo ko na lang para Uy, ano nangyari?
Mga kachi, by this week nga pala, meron akong client uli sa kliyente uli sa magpa-rebond sa akin. Puntahan daw lang daw niya ako. Ano ba yan? Yan, di ba? Okay lang naman sa picture, maganda din. Okay ko lang. Tignan mo, mga kachi, haggard na haggard yung mukha ko kasi hindi ako nakatulog. Hindi kami makabanding na dalawa kasi busy din siya. Naantok ako, mga kachi. I wanna sleep early. Ay, ano ba yan? Ay! Hindi na ako kaabot. Limutin mo. Ayun. Hindi ko na maabot. Ah! Ano ba yan? Kakangalay. Aray.
Ouch. Okay na yan. Yan. Okay na mga kachi. All done na. Aray ko. So, ngayon mga kachi ay akin ang tupiin yung mga kortina ko. Ito nga pala mga kachi ay nabili ko to sa Divisoria. 10 piso ang isang metro. Ang nabili ako nito is 10 yarda. 10 metro, 100 lang. Tapos, dito ko siya ginamatch. Ito, this is 20 piso yata sa Divisoria. Itago ko lang to kasi ano ko lang eh. Bago pa to eh. At doon din mga kachi ay aking tutupiin. Yan. Ang ganda niya tingnan sa picture.
Nainitan ako. Pasok ko na lang sa plastic. Mga kachi, dito ko na lang siya nilagay. Ito. At itago ko to kasi puti. Thank you so much, mga kachi, na kahit paano ay na-update ko kayo sa aking vlog. Maraming salamat sa inyo. Sana ay patuloy nyo pa rin akong panoorin kahit na konting, ano lang, simpleng content lang yung ginawa ko. Thank you so much, mga kachi. Bye! Hanggang dito na lang. Ayan na, as you can see, maganda rin naman siya tingnan kasi para na rin siyang sa picture, para siyang ano, ng dark, dark color na siya sa picture. Okay lang. Kasi nga eh, hindi na tayo mag-expect na maganda kasi murahin lang naman. Thank you so much, mga kachi. Bye!